Pinakabanal na Ina. Maningning na tala ng umaga, pinili ng Diyos. Ikaw na pinagpala ng pinakamataas na misyon, na magdala sa mundo ng tagapagligtas, ang anak ng Diyos. Ikaw na nakaranas ng kaligayahan ng pagbabalita. Ngunit pati rin ang pinakamalalim na sakit bilang isang ina. Nang tahimik mong masaksihan sa ilalim ng krus ang sakripisyong pinakamahal ng iyong anak na si Jesus. O Ina ng Awa, ngayon ay buong pusong lumalapit kami sa iyo. Inilalapit namin ang aming mga mata sa iyo, na Reyna ng Langit at kanlungan ng mga makasalanan. Ipagdasal mo ang aming mga pamilya, ang mga mahal namin. Ang aming mga tahanan, naway palaging maliwanagan ng iyong pag-ibig. Hinihiling namin sa iyo, Ina, na ipanalangin mo kami sa iyong anak, upang ibuhos niya sa amin ang kanyang walang hanggang kabutihan, at ipagkaloob sa amin ang lakas upang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Ina ng mga sakit, ikaw na nakaranas ng bigat ng krus. Halika't tulungan kami sa aming mga oras ng pagdurusa. Balutin mo kami ng iyong mapagkalingang balabal, palayasin mo ang lahat ng kasamaan. Naway walang lugar sa aming mga tahanan ang alitan. At maghari nawa ang kapayapaan, gabayan kami sa daan ng pananampalataya at pagkakaisa. O Maria, Ina ng lahat ng ina, ikaw na nakakaalam ng halaga ng sakripisyo at pagsuko. Nagmamakaawa kami na alagaan mo ang bawat ama at ina. Pagkalooban mo sila ng karunungan at pagtitiyaga, upang maituro namin ang aming mga anak sa katotohanan at pag-ibig ni Kristo. Protektahan mo ang aming mga anak at kabataan, ingatan mo ang kanilang mga puso, upang sa gitna ng mga tukso ng mundong ito, palagi nilang piliin ang daan ng liwanag at kabutihan. Ikaw na Rosa Mystica, balutin mo ang aming mga pamilya ng halimuyak ng iyong kabanalan. Gawin mo na ang iyong halimbawa ng kababaang loob ay maging tanglaw na gagabay sa amin, upang kami mamuhay sa pagkakaisa at kapayapaan, na may mga pusong nakatuon sa Diyos at matatag sa pag-asa. O Ina ng mga kalungkutan, Ina ng mga nagdurusa, alagaan mo ang bawat pusong sugatan, ang bawat kaluluwang naghahanap sa iyo ng aliw. Ipagdasal mo kami, mga makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. At gawin mo na sa dulo ng aming paglalakbay kami tanggapin ng iyong anak sa mga bisig ng walang hanggang kaligtasan. Maria, Ina ng Diyos at aming Ina, sa iyong pagmamahal bilang ina, ipagdasal mo kami at alagaan ang aming mga pamilya.
Ngayon at magpakailanman. I-like, mag-comment, i-share, at mag-subscribe sa channel para makatanggap pa ng mga panalangin na nagpapalakas ng pananampalataya at pagkakaisa ng pamilya. Amen.